Hi guys. So ngayon guys, magsasaing tayo guys kasi nga Lunes. Magpapasok yung anak ko ng maaga kasi may ano siya ngayon na exam. Saka yung asawa ko papasok din maaga kasi Monday ngayon guys, kaya magsasaing ako guys. Mag, ano naman tayo, magluluto naman tayo ng agahan. Kaya let's go. Magsaing tayo guys kasi yung estudyante natin guys maaga lang papasok. Kaya magsasaing tayo. Saka magsaing na rin ako ng tanghalian guys para mamaya hindi na ako magsasaing. Magluluto na lang ako ng ulam. Diba?
Hindi ano matagal mo.
Par! Kami ng pande.
Magkaon kong bibig ma.
Hmm?
Magkaon kong bibig.
Ayan. Ayan guys. Ayan. Habang nag-antay tayo ng ano guys. Nag-antay tayo sa ating sinaing, magkape muna tayo guys. Eh, nasaan na yung ano ko? Nasaan na yung... Kape muna tayo guys. Mag-ano lang naman ako guys. Hindi naman, hindi na ako magluluto ng ulam. Kasi may ano na, may... Pasensya na kayo guys kung madilim dito guys. Kasi na ano yung ano namin guys, yung ilaw namin. Na ano siya guys, na ano pa yun, na pumutok. Pumutok guys. Kaya wala kaming ilaw dito guys. Na ano pa yung asawa ko. Kasi mahal dito guys pag dito tayo. Doon sa lungsod, doon sa ano, sa season guys, mura lang. Dito mahal ang ano, bumbilya. Kaya hindi kami bumibili dito guys. Doon sa ano. Nakalimutan ko kasi kahapon guys. Kasi pumunta kami ng season sa ano kahapon, season. Ayun sa, at saka doon sa friend sa Badas, pumunta kami kasi nga may binili lang kami ng ano lang, yung mga pang pangbahay lang, yung mga sabon, yung ganyan.
Nakalimutan namin kahapon. Sana bumili na lang sana kami, nakalimutan. Kaya yung gamit ko guys, ito. Ayan. Ayan. Flashlight ang gamit natin pag ilaw. Diba? Para tayong ano nito. Parang nasa kagubatan tayo nito, ang dilim. Ah, tagal. Yan. Ayun, pasensya na kung madilim. Ayan guys. Kape muna tayo guys. Saka bumili ako ng tinapay kahapon guys. Ayan. Bumili ako ng tinapay. Kasi dito sa amin guys, walang bakery. Doon lang pag naka, ano kami, pag naka, pumunta kami ng season, kaya bumili kami ng tinapay. Di ba guys? Ano kain guys? Kain tayo ng tinapay. Ayan guys. Dili na. So ayan guys. Ano tayo guys ng fried chicken guys. Ayan. Ayan. Dito may video eh. Dito ba sa kaha? Ayan guys. Hindi ko na naanuhan sa inyo guys kung paano ko to ano kaha kanina guys kasi nga ano siya. Hindi ko na videohan guys, nakalimutan ko. Ayan. Ano lang yan guys, crispy fry. At saka isang ano, isang crispy fry and yung cornstarch, hinalo ko guys. Ilang ganyan lang ako guys mag fried chicken. Wala nang marami pang itching-itching guys. Ayan. Binili ko to kahapon guys. Bumili ako ng hilaw na ano, hilaw na manok. Ay. Ayan, crispy fry natin.
Saka ito guys, ayan yung ulam namin guys. Ayan. Ito. Yan ang ulam namin guys. Simple lang naman ako magluto guys. Hindi naman gaya ng iba na maraming ano. Maraming sahog. Ako hindi guys. Kung ano yun lang yung nandyan, yan lang guys. Basta pag ako mag-fried chicken guys, ano lang, crispy fry, at saka ano yung cornstarch, hahaluin ko. Anuhin ko muna siya, timplahan ko muna siya bago ko siya, i-marinate ko muna siya bago ko siya i-fried chicken. Kahit hindi tayo marunong magluto guys, para sa ano natin, kailangan natin marunong kasi nga tayo naman ang nagluluto. Yung mga nanay naman palagi ang nagluluto. Yan. Yan ang ulam namin ngayon guys. O, diba? Simpleng ulam namin guys. Sa probinsya. Ito yung ulam namin ngayon guys. Kahapon, kahapon pa to guys kasi nga ano, pumunta kami ng season na bumili na lang ako ng manok guys. Kasi nga minsan lang naman kami makakain ng ganito guys kasi dito sa bundok guys, mga gulay lang naman. Pag makaano kami guys, makapunta kami doon sa lungsod, makabili kami ng ganito. Pag may pera, pag walang pera na wala. Eh, alam mo na guys, ano tayo, entrante tayo yung mga ayuda sa gobyerno guys, kaya nakabili tayo. So, ayan guys, naluto, ayan yung agahan namin guys, yung niluto ko kanina. Kaya, ayan mag, ano na kami guys, kakain na kami ng agahan kasi papasok yung mga anak ko guys ang maaga. Kaya, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming maraming sa maraming maraming salamat sa nag-subscribe, sa nanonood ng aking vlog. Hanggang sa next vlog ko guys. Kaya bye-bye.
Marama, marama.